Parang mabigat ang hangin, puno ng hindi masabi. Ang bawat paghinga ay tila may dalang bigat ng mga salitang hindi mabigkas. Si Sam Milby, na kalmado lagi, ay nakaupo sa harap ko. Ngunit sa pagkakataong ito, may kakaibang lungkot sa kanyang mga mata. Makikita mo sa mga mata niya ang lalim ng kanyang nararamdaman. Ang bawat tingin ay puno ng mga alaala at pangarap na tila naglaho. Nandito siya para pag-usapan ang bagong pelikula niya, isang masayang romantic comedy. Ngunit ang kanyang ngiti ay tila pilit lamang. Pero ramdam na ramdam ang lungkot ng nakaraang pag-ibig, parang multo na hindi maalis. Ang bawat hakbang ay tila may dalang bigat ng nakaraan. Tumagal ang katahimikan, puno ng paghihintay. Ang bawat segundo ay tila isang oras ng pag-alinlangan at pag-asa. Sa wakas, sa boses na puno ng emosyon, kinumpirma niya ang mga tsismis. Tapos na ang fairy tale. Ang mga pangarap na binuo nila ay naglaho na. Wala na sina Sam at Catriona. Ang kanilang kwento ay nagtapos na, iniwan ang mga tagahanga na nagdadalamhati. Kahit hindi ganap na nakakagulat, malakas ang naging epekto ng balita sa mundo ng showbiz. Ang bawat headline ay puno ng lungkot at panghihinayang. Halatang apektado si Sam, hirap na hirap siyang maging kalmado. Ang bawat paghinga ay tila may dalang bigat ng kanyang nararamdaman. Hindi ito basta palabas lang. Hindi ito basta panandaliang pag-ibig sa magulo na mundo ng showbiz. Ito ay isang tunay na kwento ng pag-ibig at pagkawala. Iba ito. Si Catriona ito. Ang kanyang ngiti ay nagbigay ng liwanag sa buhay ni Sam, ngunit ngayon ay naglaho na. Ramdam na ramdam ang sakit niya. Kitang-kita ang tunay na nararamdaman ng isang lalaking nagmahal at nawalan. Ang bawat tingin ay puno ng panghihinayang. Ang dating masayang atmosphere sa set naging malungkot. Ang bawat tao ay tila nagdadalamhati sa pagkawala ng isang magandang kwento. Parang dinadaganan kaming lahat ng bigat ng pag-amin niya. Ang bawat salita ay tila may dalang bigat ng isang buong mundo. Nasasaksihan namin ang pagtatapos ng isang love story na minahal ng milyon-milyon. Ang bawat tagahanga ay nagdadalamhati sa pagkawala ng isang magandang kwento. Nagsimula ang kwento nila parang nasa pelikula. Siya, ang guwapo at pwedeng maging nobyo, na dumaan sa mga kilalang relasyon. Siya, ang napakagandang beauty queen na kinahumalingan ng buong bansa dahil sa kanyang ganda, talino, at ang di malilimutang lava walk. Nagtagpo ang landas nila at nagsimula ang lahat. Ang simpleng pagkakaibigan ay mabilis na naging malalim at totoo. Hindi maitatanggi ang chemistry nila, ang kanilang mga ngiti at tinginan ay nagsasabi ng lahat. Sila ang perpektong halimbawa ng modernong fairy tale romance. Naging maingay ang social media, ang mga fans at followers ay nabighani sa bawat galaw nila. Ang mga litrato ng kanilang mga date, ang kanilang tawanan sa kalye, ay lalong nagpaingay sa lahat. Sina Sam at Catriona ang naging pinakasikat na couple. Ang love story nila ay simbolo ng pag-asa sa isang mundo na madalas naghahanap ng totoong koneksyon.
Dumating ang mga bulong ng walang hanggan. May mga lumabas na litrato ng isang romantic getaway, isang napakagandang lugar para sa pag-ibig na tila nakatadhana. Kumalat ang mga chismis, palakas ng palakas bawat araw, at pagkatapos ang kumpirmasyon na hinihintay ng lahat. Nag-propose na si Sam at si Catriona, napakasaya, ay sumagot ng oo. Ang balita ng engagement ay nagdulot ng matinding saya sa kanilang mga fans. Sumabog ang social media sa mga pagbati. Ang mga litrato ng masayang couple, kasama ang kumikinang na engagement ring ni Catriona, ay lumabas sa lahat ng balita. Sila ang simbolo ng pag-ibig, patunay na kahit sa magulo na mundo ng showbiz, pwede pa ring magkatotoo ang mga fairy tale. Ang love story nila ay nagbigay ng pag-asa, paalala na ang happy ending kahit bihira, ay posible pa rin. Pagkatapos, kasimbilis ng pagsikat ng kanilang love story, tila bigla itong naglaho. Nagsimula ang mga bulong, pabulong na usapan at makahulugang tinginan ang pumalit sa mga masayang balita tungkol sa kanilang kasal. Ang social media, na dating puno ng excitement, ay nag-iba ang tono. Puno ng haka-haka at chismis. May mga pagtanggi, maingat na mga salita para patahimikin ang mga chismis. Pero ang mga pagtanggi ay kulang sa paniniwala. May mali, may dumilim sa kanilang dating maganda at maliwanag na kinabukasan. Ang fairy tale tila ba ay magkakaroon ng malungkot na wakas. At pagkatapos, lumabas ang balita, mabilis at walang awa, na sumira sa ilusyon ng kanilang perpektong love story. Sina Sam at Catriona, ang couple na nangako ng walang hanggan, ay wala na. Cancelled na ang engagement. Natapos ang fairy tale, hindi sa isang malakas na pagsabog, kundi sa isang mahinang paghikbi. Section 5. Pagharap sa Bagyo. Umingay ang mga tsismis, parang alon na sumasalpok sa dalampasigan. Kabi-kabila ang haka-haka, dahil sa mga mahiwagang post sa social media at maingat na pagpapakita sa publiko. Ang bawat isa ay may sariling opinyon, bawat isa ay may sariling kwento. Lahat may teorya, may paliwanag sa biglaan at hindi inaasahang pagtatapos ng isang sikat na relasyon. Si Sam, tahimik lang, tila nagtatago sa likod ng kanyang katahimikan. Wala na ang mga masayang post sa social media, ang mga litrato ng kanilang buhay. Ang dating makulay na mundo ay tila naglaho. Ang pumalit ay nakabibinging katahimikan na nababasag lang ng mga maingat na salita galing sa kanyang management team. Ang bawat salita ay tila may bigat. Isa siyang lalaking nagluluksa, kitang-kita ang bigat ng kanyang kalungkutan sa bawat pagpakita niya sa publiko. Ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot. Hindi maitatanggi ang sakit sa kanyang mga mata. Ang bawat tingin ay puno ng hinagpis. Ang dating charming at charismatic na aktor ay tila nagtago sa kanyang sarili. Ang bigat ng kanyang kalungkutan ay ramdam na ramdam. Ang kanyang mga ngiti ay tila naglaho. Ang lalaking nakaupo sa harap ko, ang boses niya ay puno ng luha, ay ibang-iba sa confident at in love na lalaking nagdeklara ng kanyang pag-ibig kay Catriona ilang buwan lang ang nakalipas.
Ang pagbabago ay napakalinaw, at ang sakit ay ramdam na ramdam. Section 6. Katahimikan ay nagsasalita. Sa gitna ng mga chismis at haka-haka, isang pangalan ang lumitaw, isang pangalan na laging nababanggit sa kwento ng kanilang hiwalayan. Si Moira Dela Torre, isang magaling na singer na kilala sa kanyang mga madamdaming kanta, ay nadamay sa iskandalo. Ang mga chismis, kahit walang pruweba, ay mabilis na kumalat. Maingay ang social media sa mga akusasyon, nagkampihan ang mga fans. Si Moira, na nadamay kahit wala siyang kasalanan, ay nanatiling tahimik, ayaw niyang madamay sa drama. Si Sam, mariin niyang itinanggi ang mga chismis, nanginginig ang boses niya sa galit at lungkot. Hindi ito basta chismis lang. Ito ay direktang pag-atake sa integridad ng relasyon niya kay Catriona, isang relasyon na malinaw na pinagluluksa pa rin niya. Section 7. Mga alaala ng nakaraan. Sa bawat pag-ikot ng mundo, may mga alaala tayong hindi malilimutan. Hindi na bago kay Sam Milby ang heartbreak. Ang bawat sugat ay nag-iwan ng bakas sa kanyang puso. Ang mga nakaraan niyang relasyon, kahit maingat na itinago, ay kilala ng publiko. Ang bawat pag-ibig ay may kwento. Anne Curtis, Mari Jasmine, at marami pang iba. Toni Gonzaga, bawat babae ay nag-iwan ng marka sa puso niya. Bawat isa ay may natutunan siya. Bawat hiwalayan ay isang aral, isang hakbang patungo sa mas matatag na pagkatao. Isang peklat sa kanyang kaluluwa. Nagmahal siya ng totoo, malinaw iyon. Ang bawat sugat ay nagpatibay sa kanya. Pero lahat ng relasyon ay nauwi sa heartbreak, iniiwan siyang mag-isa, para matuto at bumangon muli. Para matuto at bumangon muli. Sa bawat pagbangon, may bagong pag-asa. At kahit sa bawat bagong pag-ibig, may pag-asa, isang paniniwala na baka, baka sakali, iba na ito. Si Catriona, tila ba, ay iba. Ang love story nila, na nasaksihan ng publiko, ay may lalim at maturity na wala sa mga nakaraan niyang relasyon. Sila ay dalawang taong nakahanap ng comfort at lakas sa isa't isa, ay may lalim at maturity na wala sa mga nakaraan niyang relasyon. Sila ay dalawang taong nakahanap ng comfort at lakas sa isa't isa. Ang pag-ibig nila ay simbolo ng pag-asa sa isang mundo na madalas puno ng panandaliang koneksyon. Ang kanilang kwento ay inspirasyon. Ang pag-ibig nila ay simbolo ng pag-asa sa isang mundo na madalas puno ng panandaliang koneksyon. Ang kanilang kwento ay inspirasyon. Section 8. Pagbubukas ng bagong kabanata. Ang buhay, sabi nga nila, ay nagpapatuloy. Ganun din para kay Sam Milby. Kahit pa hinaharap niya ang sakit ng heartbreak, may bagong project na naghihintay. Ang Everything About My Wife, isang romantic comedy na pinagbibidahan nina Sam, Dennis Trillo at Jennylyn Mercado ay malapit nang ipalabas. Hindi nakaligtas sa lahat ang irony. Heto siya, pinopromote ang isang pelikula tungkol sa pag-ibig at relasyon habang sariwa pa ang sakit ng publiko niyang hiwalayan. At kahit ganun, hinarap niya ang mga kamera na may dignidad, isang professionalism na nagpapakita ng kanyang karakter.
Pinag-usapan niya ang pelikula na may enthusiasm. Ang mga mata niya paminsan-minsan ay may bahid ng lungkot na nagtatago sa kanyang pinipilit na composure. Malinaw na sariwa pa ang sakit bago pa ang mga sugat. Pero determinado siyang magpatuloy, ibuhos ang kanyang sakit sa kanyang sining.